Pagkagising ni Sharlene sa hospital, bungad niya ay kailangan maparusahan si Divina sa mga naging kasalanan niya, ang pagpatay kay Dado at Onse at marami pang iba. Pero ayon kay Leilani ay may mas napakahalagang bagay na malaman si Sharlene sa tunay nitong anak na ipinagtataka naman ni Sharlene dahil simula pagkasilang niya ay kasama niya nito si Libby, ang tunay niyang anak. Dito nagkwento si Leilani mula sa simula na sabay nanganak si Sharlene at Leilani nang nagkalindol at natrap sila sa gusali noon. Si Leilani ang nagpaanak kay Sharlene at pagkatapos ng anak ay nawalan ito ng malay. Dito ay pinagpalit ni Divina ang anak nila ni Sharlene at tinutulan ito ni Leilani pero walang magawa. Itong si Leilani at tinakot siya ni Divina na isusumbong na nagbebenta ng kontrabando sa loob ng kulungan. At ang pinakamatindi ay ipapatay ni Divina ang anak ni Leilani na si Xavier at marami siya kontak sa labas ng kulungan. Nasa pagkalabas naman ng kulungan ni Leilani at sa pagkita muli nila ni Sharlene ay sasabihin na sana nito dapat ang totoo, pero tinakot uli siya ni Divina na makukulong at babalik sa kulungan dahil mabigat na kaparusahan ang ginawa nila na kidnapping, hanggang sa hindi na siya napigilan ni Divina kaya siya pinagsaksak at balak patayin, pero si Sharlene ang pinagbintangan. Galit na galit si Sharlene sa nalaman na si Princess pala ang tunay niyang anak at kaya pala napakagaan ang loob ni Sharlene dito sa kay Princess. Habang sa labas ng kwarto ng hospital ay bantay sarado ang mga kapulisan at anytime ay pwede na nilang hulihin si Divina na inantay lamang ang pag-file ng kaso ni Sharlene. Pero habang nagkukumpisal pa lamang si Sharlene ay inunahan na sila ni Divina at tinawagan si Libby na malalantad na ang kanilang sikreto, at sa utos ni Divina sa kay Libby ay kinausap ang daddy niya Raymond na sumama sila sa bakasyon nila ni Princess at Divina at ito ang tamang panahon umano at magkaayos sila Libby at Princess. Pumayag si Raymond dahil gusto nito makausap rin si Divina at gusto na niyang tumigil sa relasyon nila at tanging si Sharlene lamang ang babae nitong minamahal. Hindi nagustuhan ni Sonia pero ayon kay Raymond, wala nang magagawa ang kanyang mami. Na mahal niya ang kanyang mami pero mas mahal nito ang kanyang asawang si Sharlene. Samantala, tinawagan ni Divina si Princess at kailangan nila magbakasyon at dinaanan pa ito mismo sa school. Nagtataka si Princess sa itsura ng mama niya pero ayon kay mama niya, Divina ay nahulog lamang siya sa hagdan at sinabi pa nito na life is too short at kailangan nila pumunta ng bakasyon para makapag-bonding. Pagdating doon ay kinuha ni Divina ang telepono ni Princess at siya lamang dapat Pagtuunan ng pansin ni Princess at nagbanding sila. May pag-alinlangan si Princess dahil parating itong si Libby at baka hindi maging okay na magkasama sila ng mama niya Divina. Sinabi ni Divina na magkaayos rin sila ni Libby at maging one big happy family sila kasama si Libby at Raymond. Napayakap si Princess sa inaakalang tunay na ina, pero may masamang balak si Divina na hindi maaabutan ng umaga na si Princess at hindi sila magkita ng tunay niyang nanay na si Sharlene. Magtatagumpay kaya si Divina sa masama niyang plano dito sa kay Princess? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.